Mapabili pa tayo ng sakit. Kaya ayaw nito. Bumibilog lang yung nut niya. Buti may impact tayo. Hindi rin kaya pag ito lang tsaka to eh. Ito lumuwag eh. Stock up eh. Patakbo pa tayo ng sakit. Sa malayo, palengke, buti nakabili tayo. Tapos mabalik na natin. Hindi ko na napakita yung video kasi nahirapan ako eh. Gano'n lang din to kung paano mo tinanggal. Lalagay na natin to. Ito yung sensor niya. Kapag nakaganyan, naka-stand yan. Sabihin, hindi andar kasi naka-side stand. Kapag nakaganyan, kahit na hindi mo ito ikakabit, halimbawa, wala ka pang center stand, nakaganyan lang, andar yung motor. Ayan o, tignan mo. O, diba? Kasi yan lang naman yung sensor niya. Maandar, di ba? Pakita mo yung ilaw. O, diba? Maandar. Tapos pag inano mo ito, mamamatay yan. O, di ba? Yan yung sensor niya. Halimbawa, wala ka pang center stand pamalit. Tapos ito kasi bumababa ito. Bumababa ng kusa ng gano'n, no? Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko muna ng goma. Eh pag gano'n, tanggalin mo na lang. Ito lang, oh. Nakalagay dito, tapos yun. Tapos maalis mo na to. I-permis mo na lang na nakaganyan, no? Ganyan, yan. Para mapandar mo siya, di ba? Di ba? Babalik na natin. Sobrang tigas. Ayusan lang natin kaya walang grasa. Isipin mo, nakatread pa pala to dyan, no? Ayan, no? Nakatread po, ayan, no? May ngipin, no? Diba? Ayan, no? Kaya hindi mo siya pwedeng yung basa, <clears throat> dulas. Kaya hindi mo siya pwedeng, halimbawa, nailabas mo na. Diba? Ah, ganyan. Hindi mo siya pwedeng pukpukin pa ganun, hilain. Kailangan tanggalin mo, di ikot din, ikutin mo rin, luwagan mo rin. Kasi may thread siya ron. Ayan, no? Buti may impact tayo. Dapat ito manual lang para thread. Yan lang is.
Ganyan. Pag lumabas na itong ulo, di ba? Kakabit na natin itong nut. May langis, walang grasa eh. Dapat grasa eh. Huwag na gano'ng higpitan tong nut na to kasi pag hinigpitan mo ng sobrang hirap baklasin. Eh, may washer, may lock washer kasi. Lock washer na ang tawag dito eh. Ayan, lalagay mo to. Ayan, dito nakalagay. Tapos to. Kailangan to, ayan ang may frame mo. Ayan, tapat mo lang. Size 8 to 8. Yan muna natin langis. Mag-stack up naman. Tapos, ayan. Pag nakababa yung stand, nakababa rin dapat to. Ito, ayan. Ito pala yung tornilyo niya. Palit pa. Kaya pala ayaw pumasok. Tapos size 8. Nabili nga pala natin itong side stand ng halagang 160 sa online. Ayan, diba? Tapos testingin natin. Pakita mo ito. O, diba? Spring na lang, kulang. Kabit na natin itong lumang spring kasi local lang yung spring na yan. Kakakalawang yan. Mulutong. Kita muna natin ang ito. Kita muna natin ito.
Ito kahit hindi na gaano mahigpit to kasi ano naman to, lock washer na to yung nut niya. Kaya pag nasobra mo na higpit, ang hirap tuloy baklasin. Ayan, okay na. Maluwag ah. Ang laki yung clearance niya. Again, pag ganun pala dapat to. Yan. Baliktad naman. Laki lang talaga yung clearance. Oh. Pwede na. Ayan yung bangkararo.
Stop ko na.
Kabitan natin to. Oh, ayan lang. Yan.